Tamang tambay lang tayo dito guys sa beachfront ng ano, ah, Boracay. Hello guys, good morning Boracay. Ayan guys, oh. Dito tayo ngayon sa beachfront ng Boracay. Today is February twenty-eight. So ayan guys, oh, ito yung mga ganap ngayon dito sa isla ng Boracay ngayong umaga. Ayan. Marami ng tao yung mga naglalakad dito guys sa harap ng White Beach. Ayan. Dito tayo pala ngayon guys sa harap ng Coast Boracay sa tabi ng uh, Henann Regency Resort. Ayan guys, oh. Ito guys, oh, maaga pang nag ano, maaga pang nagkristal paddleboard. Ayan. Crystal kayak. Ayan guys, oh, ayan. Maganda ngayon guys kasi uh, low tide. Tapos uh, maganda yung panahon. Doon yung sunrise guys, oh, palabas na siya dito. Ayan, yan yung sunrise. Labas na siya. Meron dito guys, oh, mga tao, mga nagpapahinga sa gilid. Ayan, malabas. Ayan guys, oh, yan. Meron pa tayong nakikitang mini drone dito guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Meron din doon guys nagsusumba. Meron doon nagsusumba guys, oh, isang grupo. Ayan, oh. Ayan, nagsusumba sila guys. Ayan. Punta natin yun guys, tingnan natin. Dito tayo ngayon sa harap ng Henann Regency Resort. Meron dito guys mga nagja-jogging, ayan oh. Ayan. Ito guys, oh, yung bagong resort na Mandarin. Bagong open yan guys na Mandarin Bay. Ayan oh. Ayan.
Napakaganda ng umaga dito guys ngayon sa Boracay. So napakasigla, parang ah, puro positive lahat yung pwedeng mangyari ngayon gabi, yung ano ngayong umaga. Ayan guys, oh. Ayan, sobrang dami na ng tao. Napakaganda ngayong umaga guys kasi low tide. Ganda talaga ng Boracay guys. So ayan guys, no, yan lang muna sa ngayon at kuha muna tayo rito ng iba pang mga ganap sa isla ng Boracay ngayong umaga. Yan so guys, yung sinasabi ko sa inyo, yung bagong open na resort, Mandarin Bay Resort and Spa. Napakalaki niyan guys, hanggang dun sa dulo. Tamang tambay lang tayo dito guys sa beachfront ng ano, ah, Boracay. Tingin-tingin kung ano yung mga makikita. Actually marami naman ano dito guys makikita talaga sa ano, sa harap pag dito ka sa beachfront. Ah, lalo na pag umaga, tanghali, gano'n. Marami naman talaga makikita dito kaya tamang tambay lang tayo dito guys. Oh, ayan. Oh. Ayan. Napakaganda ng ano, ng ambience dito pag nag ano ka, pag nagtambay ka dito guys sa umaga. Malamig yung hangin, hindi hindi ganoon kainit pag umaga pa. Ayan. Napakaganda talaga guys, napakasarap talaga dito mag ano, tumira sa ano, sa isla ng Boracay.